Magandang araw mga giliw. So ganito nga pala yung buhay ko rito sa UK. After ko ng trabaho mga giliw, diretso agad sa kusina. So ayan, kailangan dito mga giliw, alam nyo, lagi ka may tinapay, may noodles, itlog. Yan yung mga importante na kailangan lagi kang may stock para in case na magutom ka, meron ka agad-agad dudukutin kasi dito malalayo ang tindahan. And then kailangan ka rin may mga mantika, yung mga condiments ba na madaling dukutin. So ito mga giliw, after my work, ayan, nag-toast ako ng brown bread mga giliw at nilagyan ko lang ng konting butter para medyo naman masarap-sarap ng konti yung ating gagawin na sandwich mga giliw. Usually ito lang lamang palagi ang ginagawa ko, egg, cheese, and sometimes kapag ka may bacon, maswerte na. So ganito mga giliw yung buhay ng isang OFW. Kaya kung kayo ay mag-OFW, so kailangan handa kayo sa mga bagay na ganito kasi yung mga dati nyong nararanasan sa Pilipinas, pagdating sa ibang bansa, wala kayong aasahan kundi unang-una siyempre sa Diyos at siyempre yung sarili mo. Sa Pilipinas, kung may asawa ka, siyempre may nanay ka, may magluluto sa'yo at may magtitimpla ng kape pag-uwi mo. And then may maglalaba pa, siyempre. Tayo na mga giliw, matapos kong matoast yun, nilagyan ko na siya ng mayonnaise and meron lagi ako dito mga giliw, mga gulay, kamatis, pipino, at yung lettuce and mayonnaise. So sanay naman tayo sa Pilipinas na ganitong lifestyle mga giliw. Kasi sa Pilipinas hindi na kumakain ng gabi ng kanin, usually tinapay na lang. Sa tanghali lang ako kumakain kasi magtatrabaho. And then sa mga giliw, hindi pwedeng mawala dyan yung ating kapeng barako. Yan kasi lagi yung kapares. So ayan mga giliw, ready na yung ating ginawa. And then kain na tayo talaga mga giliw. Medyo marami tayong pagod ngayon. So ganito lang mga giliw yung routine ko araw-araw. Pag gising, syempre papasalamat sa Diyos, kakape, pasok, uwi, then luto ng pagkain. Ayun mga giliw, medyo solve na tayo mga giliw. At syempre, pagka ganyan, habang pagkatapos kong kumain ay titingnan ko naman siyempre yung aking nilabhan. At ito lang yung magiging routine ko pagkatapos kong kumain. Ayan, kakausapin ko yung aking pamilya. At medyo maganda-ganda na yung panahon ngayon kasi hindi gaya nung araw, nung panahon ng tatay ko, na kailangan magtelegrama, telepono. Ito ngayon makikita mo right away, makakausap mo, makikita mo araw-araw. Kaya yung lungkot na naiibsan sa pamamagitan ng mga ganitong sistema, mga ganitong technology ngayon mga giliw. At ayan, siyempre masaya kulitan, kausap ko yung anak ko at saka yung asawa ko siyempre. At pagkatapos yan mga giliw, ayan, magre-ready na tayong humiga mga giliw kasi maaga ang pasok natin at 4 AM. So nakalimutan ko palang isarado yung makapal nating kurtina kasi dito mga giliw ay Alas 8 ng gabi pero napakaliwanag pa. Ayan mga giliw, papakita ko sa inyo. Ayan yung labas namin. So alas 8:30 na ng gabi pero maliwanag pa. So kailangan kong isara tong makapal na kurtina para magmukhang madilim. So ay magiliw, magandang umaga. Umaga na siya mga giliw. Ganyan lang mga giliw ang routine ng aking pagpasok dito sa trabaho. At ayan, inaantay ko yung aking boss. Warm up muna tayo sa 11 degrees Celsius na lamig. Siyempre kailangan natin mag-stretching para medyo maibsan-ibsan yung super lamig na panahon dito mga giliw. So ayan, o, di ba? Ganyan lang mga giliw ko. Salamat sa Diyos, nakaraos na naman ng isang araw.